Hi guys! Good morning and happy Monday! Time check, it is 7:50 ng umaga. Nandito na tayo sa ating first patient of the day na nakatira sa kabundukan at kagubatan. Pakita ko sa inyo ang ating daan guys para tayong nagta-travel sa buwan. Ayan na guys, ang daan papunta sa bahay ng ating first patient. Ito guys ay dirt road at kung mapapansin ninyo,
Take the next right, then your destination.
wala tayong kabahay-bahay na nakikita dito. So nung una tayong makarating dito guys, akala ko guys naligaw tayo.
Turn right, then arrive at your destination.
Akala ko guys ay wala nang bahay dito. Pero tayo ay nagkamali. Dahil sa dulo ng walang hanggan ay meron palang malaking kabahayan. So ngayon guys, dalawa lang ang ating patient. Mahina ang ating trabaho last week and this week. Pero tayo pa rin ay nagpapasalamat guys. Yung two patients, hindi yan sapat para sa ating pangkabuhayan showcase. Pero ipinagpapasalamat pa rin natin yan ng bonggang-bongga kay God dahil mas mabuti na ang merong dalawa kaysa zero. So malapit na tayo guys. Ito na tayo sa... So tingnan ninyo yung kanyang paligid. Kung nakikita nyo yun guys, may mga usa na naglalaro. Ayan na guys. At eto na guys ang bahay ni patient. Ayan, nakikita nyo ba yan? Ayan. So napakalayo ng ating travel. Alas 7 pa ako guys nag-travel kasi maaga kong hinatid si Jay. So inabot ang travel natin ng almost 50 minutes. Ayaw natin ng ganun kalayo, especially kapag first patient. Kasi guys, from my house to my first patient, hindi bayad ang mileage dyan. Pero wala na tayong magagawa. Huwag na tayong umarte. Work is work, guys. Kahit saan pa yan, puntahan natin. Dahil kailangan natin ng tongda para sa ating pamilya. So, ang ating schedule ay 8 o'clock. Medyo maaga pa. Pero tinawagan ko na yung anak ni patient. Sabi ko tayo ay papunta na. At dahil sila naman ay nakatira sa bundok or sa kagubatan. So parang farm to guys. Yung mga tao sa ganitong lugar guys, maaga sila talagang gumigising. Kasi nga sila ay nagfa-farming. Hindi gaya kapag nasa city tayo. Yung mga nakatira guys sa mga city, ayaw nila ng early morning therapy session. So kunin na natin ang ating computer. See you later. Bye for now. Okay guys, time check. It is 8:55 ng umaga.
Papunta na tayo sa ating next patient of the day. Ito na guys ang ating drive pabalik sa Kabiasnan.
In 900 feet, turn right onto Willow Grove Road.
Ayan ang ating dirt road. So ang ating next patient ay 10 minutes away from our first patient, guys. Nakakaloka ang ating travel. Pag ganito yung lugar guys or yung daan, medyo nagdadahan-dahan tayo dahil ayaw naman nating masira ang ating sasakyan. So yan ang part ng pagiging ano natin, home care or home health therapist. Dahil tayo ay nagda-drive at nagda-travel kung saan-saan. Minsan may mga lugar na hindi kagandahan ang ating dinadaanan. Yikes. Ayan guys. Kita nyo ba yan? Para tayong nasa gubat. So, ang takbo lang natin ay 2 miles per hour. Sobrang mabagal. Ayan. And then, pagkatapos nating magtrabaho, meron tayong mga errands na gagawin. Dahil wala naman tayong masyadong hanap buhay. Meron tayong isasauling dalawang item sa Amazon na in-order natin para kay ate. Hindi na natin nagamit yun, guys. And then, meron din akong isasaoli na sa Burlington Coat Factory.
Turn right onto Willow Grove Road.
Hindi ko naman siya na-open. So, isaoli natin yon para mabalik sa atin yung ating pera. Ginamit ko naman dun ay credit card. So, dito guys, sa Amerika, madaling magsaoli ng mga gamit. Basta meron kang resibo, wala na silang tanong-tanong guys. Hindi na masyadong mabusisi. Yan ang kagandahan dito. Minsan kahit na-open mo na, basta hindi naman siya yung halatang gamit na gamit, pwede mong isoli. So yung mga susoli natin, talagang hindi naman talaga siya nagamit. And then, meron din tayong tatlong basket or tatlong garbage bag na donation.
At the next stop sign, turn right.
So, pupunta tayo sa thrift store para mag-donate ng ating mga damit na hindi na natin nagagamit dahil sayang naman. Tapos, pupunta din tayo sa grocery para bumili ng eggs. Dahil tayo ay meron na namang baking serye. Magdo-donate tayo sa concession stand for Ates Volleyball ng 2 dozens ng cookies. So, magbe-bake ulit tayo and kailangan natin ng eggs. Okay, guys. Ayan naman ang ating travel. Look. So, ito naman ang ating travel, guys. Medyo, ano dito guys, lapat na yung daan.
At the stop sign, turn right onto Governor's Gap Road.
Papunta na tayo guys sa city. So, balikan ko kayo mamaya.
Okay guys, nandito na tayo sa ating patient number 2. So malapit na tayong matapos ng trabaho. So ito ay tatagal ng 45 minutes to 1 hour. By 10 o'clock guys, tapos na tayo. Meron pa akong isang patient na inaantay ko guys kung ko confirm. Ito naman ay malapit lang nakatira sa ating bahay. So tingnan natin kung sasagot yung anak ng ating patient. Kung hindi naman tayo ay magra-run ng mga errands. Wala tayong baong coffee. Ayan guys, yung ating mga donations. Tapos yung nasa plastic bag na yun guys, yan ang ating isa sa oli sa Amazon and sa Burlington Coat Factory. So magtrabaho muna tayo guys. Balikan ko kayo ulit mamaya. Hi guys! Happy Monday! Time check, it is 1 p.m. Kakadating lang natin. Galing tayo sa work. Actually, dalawa lang yung patient natin for today. Kaso lang marami tayong errands na ginawa. Tayo ay nag-nanay duty. So, pumunta muna tayo sandali sa dollar store, Dollar Tree, kasi meron tayong sinoling 4 items. And then, pinalitan natin yan ng batteries. Kailangan natin ng baterya para sa ating decoration for Halloween sa harapan. Actually, naiwan natin sa sasakyan yung ating kinuhang items from Dollar Tree. But anyway, isi-share ko lang sa inyo. Galing tayo sa tindahan. Galing ako sa Carnes kasi guys, nag-donate ako ng 4 bags ng, actually tatlong bag pala, tatlong bag ng mga used clothing na hindi na natin ginagamit dahil nagligpit tayo ng ating closet. Tayo ay nagde-declutter. So, yung mga bagay na hindi na natin ginagamit, guys, ayan, dinodonate natin para mapakinabangan pa ng ibang madlang people. Anyway, galing tayo sa Carnes today. Not sponsored. At tingnan nyo guys ang ating nabili. Naka-clearance ang kanilang large 1 dozen of eggs. Alam nyo ba guys, dito sa Amerika, kung saan ang location namin, ang isang dosenang itlog ay nagkakahalaga ng $3.99 to almost $4.15 or $4.19. Depende kung saan ka bibili. So ito ay naka-clearance sa halagang $2. Dahil tayo ay mahilig mag-bake, gumawa ng cookies and cakes, bumili tayo ng 4 na dosena. Ito guys, sobrang malaki yung nakamura tayo ng almost 1.99. Kasi almost $4 nga to guys. So 50% off nating nabili yan.
Ayan. So, meron tayong 4 dozens of eggs. And then, naka-clearance din. Nag-ikot-ikot tayo dahil isa tayong pambansang bargain hunter ng bayan. Naka-sale din or naka-clearance ang toilet paper is life. Alam niyo ba nung pandemic, nagkakaubusan ng toilet paper dito. Ito guys ay 12 pieces sa halagang $5. So, wag na tayong umarte guys. Ang tatak nito ay Essentials. Hindi siya branded, pero pag ginamit mo yan sa banyo guys, ay talo-talo na yan. Kahit ano pang brand yan, basta usable ay okay na okay na din. So, kinuha natin yan for $5. So, ipapakita ko sa inyo guys ang ating resibo from Carnes. So, ngayon lang yan guys, 10.7. Tingnan nyo guys ang ating napamili. So, meron tayong 4 dozens of eggs for $2 a piece. Meron tayong TP, toilet paper naka-clearance for $5. At dahil member tayo ng Carnes Max Dollars, meron tayong libreng $5 today. So, ayan guys. Ginamit natin yung ating Max Dollars. So, nakakuha tayo ng $5 off. Ang binayaran ko lang bale is 8.18. So, ang binayaran lang natin is yung 4 dozens of eggs. Kasi nga ito ay, anong tawag dito? Meron tayong $5 off at this one is $5. So, bali ang binayaran lang natin ay ang ating 4 dozens of eggs. So, lahat ng stores dito guys, mapa-Giant man yan, basta meron silang rewards na ino-offer, tayo ay nagsa-sign up dyan, even sa CVS. So, ganyan tayo magtipid at mag-grocery. Sa Giant, ang Giant din ang isa sa pinakapaborito kong store dito dahil bukod sa marami silang mga clearance doon, towards the Thanksgiving and Easter, nakakakuha tayo ng free ham or free turkey. So, ayan guys. Ay, ayan. Ito yung binayaran natin. Ayan. So, $8.18 for everything. So, lahat ng ito ay $8 lang or less than $10 or less than 400 pesos. So, malaki na naman na natipid ng inyong pamilya mama at talaga namang bonggang-bongga yan dahil wala tayong masyadong trabaho for today. Like I said, this week and last week, hindi tayo busy. Dalawa lang ang pasyente ko today, tapos marami tayong ginawang errands nga. Natapos tayong magtrabaho around 10 o'clock. It's almost 1 p.m. Marami tayong stopover. Nagsoli pa ako ng mga items sa Amazon, sa Burlington Coat Factory. Pumunta rin tayo ng Dollar Tree, ng Carnes, and ng UPS para sa ating mga returns. So, yan lang muna for today's short video. Thank you so much again sa lahat ng mga legit na followers ko dito sa FB World. Lalong-lalo na sa mga nag-share ng ating mga reels and videos, pati na din sa ating mga tala sender. Remember, family time is the best time and every gising with your family is always a blessing. God bless everyone. Thank you so much. Bye!